Pinulong ni Environment Secretary Roy Cimatu ang mga punong barangay na sakop po ng Manila Bay at ang mga nakadikit na river system sa naturang look. Kaugnay pa rin ito ng uh, nagpapatuloy na rehabilitasyon sa Manila Bay. May report si Alan Francisco.
Kinikilala ng Department of Environment and Natural Resources o D E N R ang importansya ng mga barangay captain sa paglilinis ng mga estero at ilog na nakakonekta sa Manila Bay. Kaya naman, nagkaroon ng dialogo ang D E N R sa pangunguna ni Secretary Roy Cimatu at ilang opisyal ng D I L G sa mga kapitan sa Metro Manila.
Kasi habang may malinis, maduming esteros ay hindi natin masabi na nalinisan na natin ang ating mga rivers and the Manila Bay. Kailangan meron talagang nagsusubaybay ito, and that's the barangay captain.
Nais ni Cimatu na gawing elite special forces sa mga opisyal ng barangay na nakasasakop sa paligid ng Manila Bay at mga ilog mula sa Pasig, Marikina, San Juan, Muntinlupa, Parañaque, Las Piñas, Zapote, Malabon, Tullahan, Tenejeros, Pasay City at Navotas. Nagbabala naman ang D I L G sa mga barangay official na hindi magiging mahigpit sa kalinisan na posibleng masampahan ng kaso.
Yung paglilinis po natin ng Manila Bay, wala pong epekto yan. Pagiging paulit-ulit lang na tayo naglilinis. Pero kung yung pinanggagalingan po ng dumi, hindi ho natin nililinis, hindi po matatapos ang paglilinis ng Manila Bay.
Republic Act seventy-one sixty. Malinaw na malinaw sa Section three eighty-nine na ang punong barangay, ang barangay captain, i-implement niya ang batas. At ang batas natin, pagdating dito sa, ah, paglilinis ng ating, ah, kalikasan, Republic Act nine zero zero three. At doon sa Republic Act nine zero zero three, sixty percent ng basura ay pangungunahan ng barangay. At lahat ng barangay sa Pilipinas magkakaroon ng material recovery facilities.
Handa namang tumalima ang mga dumalong kapitan. Kasabay nito, may mga proyekto rin sila sa kani-kanilang barangay upang suportahan ang programa sa kalinisan. Halimbawa na lamang sa Barangay Pamplona uno sa Las Piñas City, may kautusan ng barangay sa mga residente na ipunin ang mga sachet o plastic ng shampoo upang ma-recycle.
Actually po, nag, kumukuha, kinukuha po namin yung mga pangalan ng mga nagtatapon. Uh, twenty-four seven po kami nag, nang, nanghuhuli ng mga nagtatapon ng basura. Sana magtulong-tulong po kami at para yung aming pong barangay magi-, maging malinis po.
Enero ng taong ito nang ilunsad ng pamahalaan ang Battle for Manila Bay. Kasunod nito, umabot na sa mahigit sa dalawang daang notice of violation at mahigit sa isang daang cease and desist orders ang inisyu ng Laguna Lake Development Authority sa mga establishmento sa Metro Manila, Central Luzon at Calabarzon na napatunayang lumabag sa mga environmental law. Alan Francisco para sa Bayan.